Ayan po, uwi na po. Hmm. Tayo po nag-ani kay Utol. Sila Utol po ay doon sa kabila dumaan. Oh. Tayo po ay diretso na din eh. Tayo po lulusong sa ilog at tayo ay mangunguha ng titingnan pako. Ah, liit ng tubig ng ilog. Oh. Gawa po ng sunod-sunod araw na po yung init ay. Tayo po manggugulay. Oh. Kahit hapon ay mainit pa rin. Pako. Daming isda oh. Tilapia siguro yan. Ayun po, bago po umuwi ulit tayo. Tuloy panggugulay oh. Ramdam din ang pakuan ay. Oh. Aba. Yan ang tindi ng init. Tuyo. Tuyo ng ating pakuan. Mm.
Ano pa po kaya sa ibang lugar? Ano ho? Ah, ah. Ay di nga ho sa amin, kumbaga ito'y medyo may halong pagkalamig na rin. Ay, ay lalo na pala sa iba. Oh. Ramdam po naman ang init. Dami oh. Madami pa rin, sayang oh. Parang laspaku na natin to ah oh. Gawa na nalalanta na rin ho yung iba oh. Oh. Aba. Iga. Ari po yung lagi natin binabaybay na ilog, ito po pagkaliit na ngayon ng tubig. Yan po na may hindi malalagot ng walang wala oh. Diretso pa rin. Oh, pero ramdam po yung ano, yung pagkakatuyot. Ari ho ay yung tubo ganun nakaraan ng kalabaw oh. Talaga ho napakatuyot. Yung pong ibang mga pinamamakuan natin na nasa gitna ng bandang mga sagingan, ay palagay ko po wala na makukuha ngayon. Oh. Gawa ho na itong ahon nasa baybay ng ilog ay nalalanta. Ay, ano pa po kayo mga nasa gitna ng mga sagingan po ba? Na wala sa ilog.
Ya, ito pa po. Oh. Kawawa ang pako. Tuyot. Tuyot. Tayo po naman lagi ang nangunguha dito. Oh. Talagang nakakaawa din ang pako ay. Oh. Tayo naman madalas dito manguha. Oh. Try na natin na rin din sa pakuan, no, ating bubuhusan ng kaunti. Oh. Ayun po, kataho ay nakagulay na, no? Tayo diretso na pa uwi. Aho, ayan. Bali, mainit nga po ngayon. Oh. Kung natatandaan po ninyo, noong una, yung single po na ginagamit ko, na kulay green, pasok po dito sa kagubatang ito hanggang doon sa kubo po namin. Na kubo number three. Oh, yan. Dito ho yung bumabagtas. Yan. Di, kumbaga po ay kwento ko lang po sa inyo. Na dati dito ay nakakarating yung single na kulay green po. Honda. Kumbaga pag po nagtag-araw, yun, nagagawa natin ng paraan. At siya ho nung dati nakara, na ating hinakutan ng mga pataba. Oh. Yan, pasok dito sa kagubat-gubatan dito. Di kwento na nga lang po ngayon. Yan, sa ganito po kapatag ay pasok na ang motor. Yan, diretso na rin ho tayo pa uwi. Yan. Siguro po yun, mga two, year two thousand one, oh, ah, two thousand twenty, twenty twenty. Siguro, siguro po yun ay mga year twenty twenty-one po nung panahon yung nagpapasok tayo dito ng motor. Ayun, salamat po sa inyong pagsama na po yan. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.